Good morning guys! Welcome muli dito sa aking platform na pinag-uploadan ng video. Bakit ganyan guys ang sinabi ko? Siyempre kung sa YouTube nyo ako napanood, siyempre welcome sa aking YouTube channel. At kung dito nyo ako sa Facebook napanood, siyempre dito sa aking Facebook account. Doon kasi guys sa TikTok ay uh, iba ang ina-upload ko doon. Doon talaga yung real news. Yung real news doon sa TikTok, yun naman yung ina-upload ay nilalagay ko dito sa aking account dito sa Facebook. So kung gusto nyo talaga na mapanood yung actual na news, so puntahan nyo yung aking TikTok account, ano. And dito naman sa aking Facebook, syempre may mga funny video tayo dito inilalagay guys. Doon sa ating reels. So, bago nga pala ako mag-umpisa ng aking video, ng aking paghuhugas, ay nagpapasalamat muna ako sa aking mga followers at sa magsusubscribe sa akin sa YouTube. Abay, syempre magpapasalamat na agad ako sa inyo. Subscribe nyo naman ako doon. Hindi naman ako sisikat doon kasi ano naman doon eh, matagal doon bago ma-monetize. Kailangan one thousand subscriber. Eh, kailan pa ako naka one thousand? Eh, yun nga na, nawala akong account doon sa YouTube eh. two years, three years na nga yata ako doon eh. two hundred pa, subscriber pa nga lang din. Hindi pa nga, hindi nga, hindi nga umaangat. Eh, dito pa kaya ano. So, ayun nga guys. So, ayan, mag-umpisa na tayo sa ating video. And, uh, syempre, habang nagdadadaldal ako sa inyo, eh di maghugas na lang ako ng pinggan. Para naman, uh, double purpose, ano. Nakakagawa na ako ng video, nakalinis pa ako ng bahay. Dito nga pala guys sa, eh, ewan ko, dyan din sa Pilipinas. Syempre, ang sakit ng mga, ng mga ganitong mga hugasin. Itong mga, alam niyo yung mga lumot-lumot yung kabe. Kabe ang tawag nila dito sa Japan. Ang dali magkaroon ng kabe dito. So, kahit linggo-linggo ako naghuhugas nito guys, lagi pa rin yung may mga black, black, black lang na ganyan. So, ang ginagamit ko, ito, itong pang-spray ng kabe. Pang-opro talaga to, pero ginagamit ko na, na din dito. Ano din yun, panghugas. So, pag-uusapan natin guys ngayon, eh, yung mga latest na crimes dito sa Japan. Ano nga ba yung mga crime dito sa Japan guys? Usually, the crime dito sa Japan din guys, patayan, nakawan, um, banggaan, ganyan. Pero ang uh, pinakamarami lagi guys na na crime dito guys ay yung patayan o yung pa- pagsaksak. Bakit nga ba guys ang mga Hapon ay uh, ga, uh, laging saksak lang lagi ang ginagawa nilang, uh, kumbaga yun lang weapon nila para pumatay ng tao, ano? So dito kasi guys sa Japan, bawal ang uh, may baril sa bahay.
Kahit pa mayaman ka, milyonaryo kang Hapon, bawal pa rin ang magkaroon ng uh, sariling baril sa bahay. Hindi katulad dyan sa Pilipinas na umangat ng konti yung buhay mo, makakabili ka na ng baril kahit saan. Dito sa Japan, walang ganun guys. Kung makikita nyo nga sa mga pulis dito, hanap ako ng, kung may, may, may lalagay akong picture ng pulis. Walang dalang uh, malalaking baril ang mga pulis dito. Maliliit lang yung baril nila, yung alam mo yung sobrang liit lang. Ganun lang ang dala nila, tsaka batuta. Yun lang ang dala ng mga pulis dito. Hindi sila, wala silang, walang karapatan dito yung mga, kahit nga may mga sikat na tao, ano, wala silang mga baril na itinatago sa bahay. Kaya usually, ang nangyayari kapag ka yung uh, nagkakaroon nga ng crime ay pananaksak. Ayan. Yun ang nagiging uh, sanhi ng kanilang uh, pagkamatay at ganun sila pumatay. Ang nakakatakot lang dito guys sa Japan, uh, marami na din ako na-share na video dun sa TikTok ko na uh, kaso na bigla, bigla, bigla ka na lang sasaksakin ng Hapon. Yun ang masama guys. Halimbawa, uh, nandun ka lang sa loob ng train or naghihintay ka lang ng train sa train station, mayroon lang doon Japanese na napadaan or nag-aabang, may sira ang ulo, may dala palang kutsilyo, sasaksakin ka na. Ganun guys. Hindi katulad sa atin na sa Pilipinas na kapag gumawa tayo ng crime, syempre minsan may galit, may selos, kakilala, o basta ganun. Basta may, may uh, root ng uh, pinagmulan ng crime. Dito sa Japan guys, kakaiba kasi usually stalker. Stalker lang ang uh, ang uh, pumapatay. Halimbawa, kadu, halimbawa maganda kang babae dito, susundan ka nila lagi. Katulad nga lang nung kay, kamakailan lang, estudyante. Student, estudyante siya. Uh, high school ata siya. Ay balita ko din sa TikTok eh. Uh, stalker niya lang ang sumaksak sa kanya sa mismong entrance na mismo ng bahay nila. And ito lang latest nitong Biyernes, yung uh, medyo viral ngayon sa sa mga balita dito sa Japan guys. Yun nga yung uh, dati niyang girlfriend. At uh, dalawang taon nang nawawala yung, dalawang taon o isang ilang buwan nang nawawala yung babae. At nung matagpuan nga, eh, doon sa mismong bahay ng lalaki, nakalibing yung bangkay ng babae.
So, ganon. Ganon nga ang mga nagiging uh, usually na crime dito sa Japan, guys. Usually, pananaksak. At yung nakakatakot, yun yung hindi mo naman sila kakilala. Uh, baga, stalker mo nga lang at mm, basta lang, basta na lang nalanaksak talaga. Ang dami-dami ko nang na-share na videos na ganon. So, minsan nga nagba-viral din yung video ko ng gano'n. Nananaksak na lang sila. Minsan matanda na, sinasaksak dun sa station, ganun. And then tatakbo. Kamakailan lang din yung sa may McDonald's. Nakapila yung mga estudyante nang o-order sila. O-order sila ng pagkain. O, eh, sinaksak din yung dalawang estudyante. Dalawang estudyante yon na order lang sa isang fast food chain. So, ganun ka kadelikado dito sa Japan. Although, dito sa Japan, guys, ay may tinatawag sila ditong uh, bohang camera o yung tawag sa atin ay C C T V camera. Lahat ng mga kalye dito sa Japan, guys, ay may naka-install na bohang camera. Pero may nakakalusot at may nakakalusot pa rin na mga ganyan, na mga mamamatay tao, may mga ganyan. Hindi mo naman kasi ma sasabihin mo dito sa Japan na addict o ganyan. Wala naman silang ganun, guys, eh. Parang ang kanila, parang sakit na ganyan, guys. Parang sakit. Kasi dito, bawal yung mga, naku, napakahigpit dito sa Japan. Sabi nga, ito nga isang, uh, isa sa pinaka-safest na country, ano. Pero sa ngayon, guys, kapag ka hindi talaga tayo naging aware at hindi tayo nag-ingat, so kahit naglalakad lang tayo, kahit na, eh, napakahirap din talaga. At marami talaga din mga Japanese na, ayun, sabi ko nga sa inyo, sira ulo. Hindi sila adik, hindi sila gumagamit ng mga, alam niyo na, mga ipinagbabawal. Pero, uh, nakakagawa sila ng krimen na dahil lang sa mga pagiging uh, siraulo, guys. Ayan. So, yun nga yung ating uh, topic ngayon. Ang sabi ko nga sa inyo ay kailangan lagi tayong magdasal. At uh, pagdasal natin lagi yung ating sarili, ang ating pamilya na i-cover tayo. Alam mo, ang powerful din yung talaga yung dasal, eh, no? And uh, sa panahon ngayon na naghihirap ang mga tao, mahal ang bilihin. Kumbaga, uh, yan din yung nasa Bible eh, yung nag, nag-aagaw-agawan o magpapatay ng tao dahil sa kahirapan at gutom. So yan, siguro nangyayari na or nangyari na din yan noong unang-unang panahon na wala pa tayo dito sa mundo. So ganun lang naman eh. Generation, generation, repeat lang ng repeat. So ganun lang na, siguro nangyari na din nga yan. So yun lang guys, na-share ko lang itong video habang ako ngay naghuhugas. And syempre, Para na din nga hindi nasasayang yung oras. <laughs> Ang daming ano eh, no? So, sayang din naman kasi. Uh, wala din naman akong gagawin. So, ayan, nakikipagkwentuhan ako sa inyo guys. So, yun lang yung ating naging uh, kwentuhan ngayon. So, abangan nyo pa guys. Yung basta yung mga latest, isi-share ko sa inyo dito. Uh, basta mabalitaan natin. Basta na marites natin guys, isi-share ko sa inyo dito sa aking platform na pinag-a-uploadan o sa inyong platform na pinapanood. So, tinanggal ko at isinuot ko ulit yung gloves. Ang hirap kasi pumindot dito sa cellphone na may ganitong gloves. Hindi, hindi masensa, hindi ma mapindot na maayos. So, yun nga guys. Uh, see you on my next video sa ating mga kwentuhan ulit. Kanta yung ganyan para lang tayo nagmamaritesan dito. At least na i-share ko sa inyo mga latest na nangyayari dito sa Japan, dyan sa Pinas, ganyan. Ay, marites ako. Hindi ako marites in the way na pinag-uusapan natin yung buhay ng ating mga kaibigan, ng ibang tao, ng mga malapit sa kapitbahay. So, yung minamarites ko sa inyo, yung mga nangyayari dito sa Japan. So, yun lang. Tsaka yung mga nangyayari dyan din sa Pilipinas. Updated ako dyan, guys. Siyempre, uh, lagi tayo nanonood ng mga latest news dyan sa Pinas. So, yun lang guys. Uh, sabi ko nga sa inyo, maraming salamat sa panonood at sana supportahan nyo ako sa aking